Gusto mo ba na siya ay maging patay na patay sa kakaisip sayo? At bawat minuto ay pakakaisipin ka niya at sobrang mababaliw siya talaga sa kakaisip sayo? At lalong-lalo na na malayo kayo sa isa't isa at gustong-gusto mo talaga na ikaw lang palagi ang magiging laman ng isipan niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mahal mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat. Pwede mo ito gawin bago ka matulog o sa kahit na anong oras na gusto mo. At isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa bunganga mo at pagkaisipin mo siya ng mabuti at dapat ikaw lang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual at dapat tahimik ang nasa paligid mo. At pagkatapos ay ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido. Sa tulong nitong ritual, ikaw ay mababaliw at maging patay na patay sa kakaisip sa akin bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang mabulong ang spell, ay ihipan mo lamang ang palad mo na may nakasulat na pangalan niya ng tatlong beses. At pagkatapos mong gawin ang ritual, ay huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo, hayaan ito na mabura ng kusa. At kinabukasan, pwedeng ulitin ang paggawa nitong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo ay pwede mong gawin ang ritual na ito. At paniguradong maging patay na patay ang partner mo sa kakaisip sa'yo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.